Hello, ito naman ang ilang kwento na bang nangyari. So, three, unang kwento, pangalawang kwento, pangatlong kwento na to people. So, ituloy natin ang pangatlong kwento ng buhay ko. Uh, tuloy lang po tayo sa panunood. At ito ang three part of the kwento, kwento ni Ka Merlyn. Uh, subaybayan nyo, panoorin nyo mula umpisa hanggang matapos para maintindihan nyo at makilala nyo ako. Ang pangatlong kwento ko people, nung magnegosyo na ako ng bar, nang nagtayo na ako ng video okay bar, ako ang may-ari at marka bahala. Diyan ako nag-umpisa na umangat. Sa umpisa pa lang people, diyan na makikita ang kababalaghan na marami. So yung bar na pinuntahan na, napwestuhan ko people, yung bar na napwestuhan ko, isa pala yung maraming mga namatay. No? Bar talaga iyon dyan sa uh, sa Cavite, sa Silang. Kilala yan sa Bisakol na bar na matagal ng panahon nakatiwangwang. No, na matiwangwang yan, wala nang kumuha kasi marami palang sumpa. So, sampung libo yung renta noon. Marka bahala ako. So, yung nabenta ko yung mga surplusan ko, dyan ko ibinagsak yung down payment na isa. So, ngayon people, ang nangyari, nung ganyan na, nagtinda na ako, nag-umpisa na ako, malakas ang kita ko, kaso lang kaming babae. Wala akong G R O, puro bakla ang nandoon. May dalawa akong bakla, hanggang nakakuha ako may nagpumasok na babae, tumboy pala. Pero kinuha ko pa rin yon. Trabaho siya tuwing gabi sa, ba sa bar. So kami, kompleto na. Marami ng mga upuan, marami ng mga pailaw-ilaw, mga kung ano-ano na. So ang tumutulong sa akin, yung pangalawa kong nagiging asawa. Siya ay, uh, una, inuuto-uto ko yun, na punta ka doon sa bar. Yun, pagka nandoon sa bar people, ay wala akong balak mag-asawa. Kumbaga, uh, yung taong yun, malaki utang na loob ko. Tinulungan niya kami. Tinulungan niya kami sa, ano, sa, sa mga anak ko, siya ang taga-sundo, nang napaaral na, nag-unti-unti na ako people na gumapang, na paangat. Hindi na ako nanghihiram sa biyenan ko. Hindi na ako nang lumalapit sa kahit sino. Na parang noon, sa umpisa ganun talaga. Naranasan ko lahat ng mga hirap, pagsubok, at gumapang talaga sa grabe. Pag ang sakit, super. So, hanggang sa Sabi ko, ba't kaya humina tong bar? Una, malakas. Yung kita namin, ano lang, ang kita namin people, pa ano-ano lang. Kung kita ko ngayon, pasahod sa tao, pagkain namin, dagdag sa alak, at pulutan. Sigarilyo. Ngayon people, uh, doon ko naranasan na sabi ng isa kong uh, kasama na bakla, may third eye, sabi niya, tita, tuwing hapon dito, nalabas yung babae diyang nakaputi. Oh. Sa, inisip ko naman, baka napraning na tong taong to. Sabi yung ganun. Baka, <clears throat> excuse me. Sabi ko, baka napraning na to kasi iniwan ng boyfriend, karelasyon. Sabi niya, tita, sabi ko, ano, andyan na naman siya, oh. Sabi ko, sino ba? Ayun, oh. Ng babae. Eh, wala naman ako makita. Sabi ko, guni-guni mo lang yan. Hayaan mo lang sila dyan. Ganun pa ako, hayaan mo lang yan. Wala yan. So, sunod na araw, ganun din naman siya, tita. Alas, mag-aalas sais na yung padilim na. Ayan na naman sila. Ko, huwag ka na nga dyan, ako na lang maghugas ng pinggan. Ganon sabi ko. Pero ako, wala akong naramdaman. Wala akong naramdamang kilabot o ano. Pero one time, itong isa kong tauhan, nagbobomba, di bomba na tubig, yung bakal na poso. Ngayon, tumalsik yung bakal dito sa ilong niya, dumugo, nabiyak ito. Ngayon, ako ay tulog pa. Di, tinawag ako, tita, tita, tita. Kung ano ba yan? Antok pang tao, alam mo namang madaling araw na tayo natapos eh. Ganon. Ah, tita, tita, ano, na, si Jam. Ano nangyari kay Jam? Dugo, no? So, pumasok, mula sa labas, pumasok sa loob ng bar, duguan. So, nahuhulog yung dugo niya sa sahig. Nung mahulog ang dugo niya sa sahig, nabuhay ang mga engkantong nakatira doon. No? Kasi ang dugo ng hayop o tao, pagka yan pumatak, tabingi ilong ko, ah, yan pagka yan pumatak sa sahig, maglabasan ang mga engkantong itiman. Ganyan yan. Tapos yun, lumabas yung mga, doon na nag-umpisa, so ginamot ko. So kinabukasan, nagparamdam na ang mga maligno. Meron ng alas nuwebe na may nagsusutot, psst, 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 ganyan, nananawag na. Sabi ko, sino ba yung susutsut? Tingin ko sa paligid, walang tao rito kasi natutulog ako sa baba. Ang mga kasamahan ko nasa taas kasi may tatlong lugar sa baba ako. Psst, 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 ganyan, sut-sut. Sino na naman kaya yun? So, sabi ko, ayos yun ah. Di bumangon ako. Sabi ko, oy, nasaan kayo? Wala palang tao sa loob. Di, hindi ko pinansin. So, pagka kinagabihan, nag-umpisa na maglaganap ang kababalaghan. Ang C R namin sinarado kasi ang C R namin kalawit lang, tali lang, isarado. Paano nasarado yung C R na wala namang tao sa loob ng C R? Mayroong butas sa C R, sinilip namin. So, sinip-, silipin mo nga, bakit nasarado yan? Wala nang sumasagot. Pag, tita, nakalock. Paano nakalock yan? Eh, ang hirap nga ilak yan eh. Kahit ako pag nag-C R dyan, ano pa kami, sa bunutan pa, sa bunutan pala. Doon na nag-umpisa ang kababalaghan. Nangyari na nabuksan namin ang pinto, kinu-, sinungkit. Lumabas yung aking isang may third eye na bakla, na si Mark. Nagkaroon siya ng naramdaman niya ang malaking boses na galit doon sa C R. So, nangyari niyan, sitting of the air siya, kahit wala ng upuan, pero parang nakaupo pa rin, naninigas ang buong katawan niya. So sabi ko, ano nangyari? So mayroon akong medalyon na tres pico at nandoon yung mga libreta ko. Kaso walang buhay ang aking mga orasyon at ang aking mga lahat. Bakit? Kasi bar yun. Bar, video okay bar. Tulog ang aking mga agimat. Pero hindi pa ako gumagamit ng, ng agimat na husto that time, people. So, naram, narinig ko rin yung salita ng isang, ah, kapre siguro na sabi, ganun, parang nasa ilalim ng lupa. Tapos ang sabi ng ano, kasi na, nakakapagsalita siya pero naninigas ang buong katawan. Ang sabi, tita, andyan siya, ang laking tao, itim, tapos ang pula ng mata. Nakakatakot. So kahit ako nagkwento sa inyo, kinikilabutan ako. So ganyan, di ba? Galit talaga, nagwawala. Eh, sabi ko, patay tayo. Di, tinawag ko ang aking pangalawang asawa pero magsyota pa lang kami that time. Sabi ko, tulungan mo kami, bilisan mo. Alam mo ba yung mga tauhan ko, kahit yung anak ko, sinabi ko, humingi kayo ng tulong sa kapitbahay. Kasi bar yun eh, bar. Alam mo yung mga galaw ng mga tao? Slow motion. Ganyan, no? Nag-slow motion lahat. Lahat ng tao doon na humingi. Sabi ko, tulungan nyo. Tulungan mo ako. Tumawag ka ng mga ano. Slow motion lahat, people. Ganyan, no? Um, ganyan sila. La-, ang hakbang nila, slow motion talaga. Pero nung mailabas na nila, nakalabas na sa pintuan ng bar, doon na, nang bilis na. Paano nangyari? Tapos may pumasok na isang agimatero. Merong mga medalyon. No, agimatero siya, people. Pumasok ang agimatero na yun. Pasok siya. Ang sabi niya sa akin, Nung pinahawak ko sa bakla yung ah, ano ko, yung medalyon ko at nag-orasyon ako, sabi nung isang lalaking biglang sumulpot, may lalaking sumulpot sa loob ng bar na hindi namin tinawag at hindi ko alam kung taga saan yun. Sabi niya sa akin, ah, malakas ka na, ikaw na bahala dyan, sabi nung lalaki. Na, napakunot noo ko, paano ko kaya to anuhin, hindi, wala akong alam dito. Ganyan. Lumabas, ikaw na bahala dyan. Sabi nung lalaki, paano kaya yun? Di, bahala ako na mismo lahat. Talagang lahat ng kakayahan ko, lahat ng kaalaman ko, inano ko, yung binigay ni Kabenjo sa akin, talagang tinudo ko na. Nag, nanumbalik ang lakas. Tapos nakiusap kami doon sa, sa C R. Sa C R kung saan nandoon yung mga maligno, nakiusap kami at nag-alay kami ng pagkain. Sabi namin, huwag ka namang gambala, nagninegosyo lang naman kami dito. Ah, kung pagkain man lang mag-alay kami, pasensya kung nakagambala kami. Ayun, mula noon, hindi na sila nanggambala sa amin, pero lagi silang nagpaparamdam, nagpapakita. Kaya mga customer namin na pumapasok mag-bar, ah, ang ginawa ng mga, mga, mga maligno, nagpapakita, nagpaparamdam. Kaya wala nang pumapasok na, ah, tao sa bar ko. Sa bar, ha, sa bar, sa videoke bar. Hanggang sa naisipan kong ibenta. So, mayroon akong G R O ang kinukuha. Sabi ko, ay, halika, magja-Japan ako. Japan na naman ang sabi ko. Sabi niya, ay, mag-Japan ka, te? Oo, magja-Japan ako. Ah, ibenta ko to. Benta ko tong pwesto ko. Ah, kunin mo lang, fifteen mil. Sa'yo na yung mga ano dyan. Kunin ko lang yung videoke ko. Kayo na bahala. Yung mga upuan sa inyo na yan. Yung mga display dyan sa inyo na yan. Sabi kong ganun. O sige. Alam mo nang kinausap, may bigla rin naman pong dumating. Basta pag nagbenta ako, walang pal-, paltos yun. Sure ball yan. Pagpasok niya, sabi sa akin, magkano te? fifteen mil. Ah, binayaran agad ako. Sabi ko, sige kasi mag-Japan ako eh. Mag-flight na ako next week. Ganyan, bayad. Ikaw wala nang asikaso dito. Ayan, binayaran agad ako, people. Nung binayaran naman ako, people, sa aking mga, ano, nagrenta ako ng tag five thousand na bahay. Puro, ah, puro kawayan ang dingding. Sabi ko, siguro wala nang manggugulo dito, kawayan na to. Matakot na sila dito, kawayan. Ang nangyari, dalawa lang kami ng ni Mark Bakla. Bayot yun siya. Hindi niya ako iniwan. Sabi niya, tita, sige dito lang ako. O sige, sige Mark. Yung mga anak ko, alam mo, pinaubaya ko sa biyenan ko. Binigay ko muna. Kasi that time, ano na. Pero naawa ako sa mga anak ko kasi pumayat, bumagsak ang katawan. Kaya napilitan akong kunin ang mga anak ko sa kanila. Kinuha ako, pinaaral ko na, ako na lahat. Hindi ko na hiniwalay sa akin.
So, that time naman people, nung makalipat na ako ng bahay, no, hindi na ako nagninegosyo, doon ko na, nag-isip na ako, kaya ang gagawin ko, paano kaya mabuhay nito? Yung ganun. So, naisipan ko na mag-post ng sa social media ng isang uh, account ng gamutan. So, gumawa ako ng account, Ka Merlyn, Ritualista at mang, ay wala pa yung ritualista, Ka Merlyn Manggagamot. No? Lagi din ako noon pumupunta kay Kabencho sa tinuturuan ako manggamot, sila salinan ako ng gamutan, tinuturuan ako sa gamutan. Kaya ang nagiging tawag sa akin, si Ka Merlyn. Siya ang nagbansag sa akin Ka Merlyn dahil siya si Kabencho. Si Kabencho ang aking maestro. So, nangyari na. Pung, nag, habang ako lang mag-isa, sabi ko, boring. Boring ang buhay ko. May cellphone naman ako. Type ako, gawa ako ng group. Grupo na Ka Merlyn ang ritualist, ah, Ka Merlyn manggagamot. Long distance healer. Alam mo yung paggawa ko ng ganyan people, biglang nagdagsaan ang maraming magpagamot. Ang isa pang kinaanuan ko, nasa, Mac, nasa Kuwait, sa Amerika, sa Spain, sa iba't ibang bansa ang nagpapagamot sa akin. So, sabi ko la, paano ko kaya gamutin to? Wala pa naman akong kakayahan, hindi ko alam paano gamitin. Sabi ko, Merlyn, tumawag, gamutin mo ako. So, nagpretend ako na magaling talaga ako manggagamot. So, hinihiling ko sila. Sige ma'am, hihiling kita, gamutin kita ma'am. Ginamot ko. Ang sabi naman, uy, gumaan-gaan yung pakiramdam ko. Ah, talaga ma'am, o bibili ako mga ano sa'yo, ah, mga protection, magkano ba? At magpadala agad ako. Sabi ko, ma'am, protection ko, dalawang libo, tap, eh, malayo eh. Ang shipping niyan, kasayo pa. Ah, sige, walang problema. Nagpadala yan, sabi ko sa'yo people. Unang padala sa akin, limang libo. Atras ako, sabi ko, uy, sabi ko, easy money. Ah, yan ang nasa usa, isip ko, easy money. Pero teka muna, sabi ko ganun. Paano ko sila, paano ko nagamot to? Paano ko napagaling? Ah, kalukuhan lang siguro. O di kaya tsamba lang siguro na nakapagpagaling ako ng mga pasyente. Sunod meron naman, yun una ko nagamot, Kuwait, kinulam, barang. Pero pabalik-balik kasi syempre walang pangkontra. May nag-contact naman na sa akin, hindi ko makalimutan si Catherine Chua. Unang, ah, pangalawa kong pasyente nasa Spain, no, sa Italy pa. Tumawag, Ka Merlyn, baka pwedeng maka-avail ako ng ano sa'yo at magpahiling din ako. Pa paalaga ako sa'yo. Nakunot naman ang noo ko. Sabi ko, Papagamot, papaalaga, hindi ko pa naman ginagawa yan. Pero yun nga, people, dahil sa nag-post ako, nagpretend ako na magaling na at matagal na ako manggagamot. So, ginamot ko rin. Alam mo, sabi, Ka Merlyn, kukuha akong gamit sa'yo. Magkita kayo ng aking tiyahin dyan sa Robinson, Palapala. Mag-meet kayo dyan, ibigay mo sa kanya yung items at babayaran kita. Nangyari din yun, people. Sila na ang nagpa-ship. O, di nagkita kami, nag-meet kami, nagpicture-picture. Yan ang nangyari. So, hanggang sa luhod ako sa altar, sabi ko, totoo kaya to nangyari sa akin? Totoo ba na ganito, ganyan, ganyan? So, sabi, wala rin, luhod, basta luhod ako, iyak ako sa altar. Dahil hindi ko alam kung paano at ano. Hanggang sa nagiging gumagawa na ako ng mga, ang ginagawa ko ng mga pangontra people, tahi. Imbento ako. Sulat ako ng mga orasyon. Walang kalikasan, orasyon lang. Tapos binasbasan ko, tinahi ko. Ang tahi ko kasi hindi ako marunong magtahi. Ang pangit ng tahi ko, people. Grabe. Tahi ako sa gilid, nakakahiya. Pero alam mo ba na tinanggap ng mga tao yan at inaalagaan? Kahit gaano kamahal yung, nag-umpisa ako sa two thousand, one five, ganyan. Ginagrab nila yung mga ano ko. Grab nila yung mga pangontra ko, people. Tapos mayroon pang iba, pinapakita nila sa mga manggagamot. Ano, mga ano, manggagamot. So pinakita nila yung gawa ko, sabi, ah, malakas yan ah. Kasi yung pangontra kong ginawa na nasa tela, lumulubo. Magtaka ka, pangit ng tahi ko. At paano lumulobo yung ano, yung, yung ano, yung tela, yung parang kalmin. Lumubo ang kalmin, people. Sa tagal ng tagal, lumulubo ang kalmin. Eh, kaya ta- taka sila. Nung kinuha ko to, kumbaga sa gutom, no? Gutom. Kumbaga flat na flat. Nung tumagal sa akin, lumubo, parang busog na busog yung aking, aking mga kalmin. Kaya kahit ako nagtaka. Doon nag-umpisa na ang maraming pumupunta sa akin. Maraming pumupunta. Mayroon namang pumupunta doon na dami niyang naririnig. Paano ko kaya gamutin to, no? Ganun, parang ang dami. Tapos mayroon naman, hanggang sa lumipat din ako kasi doon din, doon ko rin naranasan na sinaniban yung, yung aking tauhan, ay yung aking kasamang bakla. Pumunta siya. Ah, nung araw na yun, sabi niya sa akin, ah, tita, ah, madaling araw, madaling araw. Kami lang kasi dalawa sa bahay. So sa likod may malaking puno. Ang sabi sa akin, tita, nanginginig ako. Oh, ano nangyari sa'yo? Tita, may sasanib sa akin kasi may third eye siya eh. Ha? Putragis na yan. Sabi kong ganun, anong oras na? Alas, alaos, alauna na.
Uh, tapos may sumanib na, nagtatawa na, <laughs> hindi niyo ako kaya. Patay. Eh, umpisa, yun ang umpisa ko. Natutong humarap, no? Doon na, nag-umpisa na ng mga diablong pumasok sa kanya. Ilang diablo ang pumasok sa katawan niya? Lima. Ang sabi, wah, gusto kong kunin tong taong to, akin to. Eh, sabi ko, bakla yan eh. Ba't mo kukunin yan? Hindi, wala ka nang pakialam. Eh, sabi ko, huwag mo kong subukan. Eh, mayroon akong ano, mayroon akong binigay ni Kabenjo na pang-ipit. Yun ang inipit ko. Inipit ko dito. At hindi ko na alam kung ano ibubuga kong mga orasyon. Wala na. Ang naisip ko lang si Sator. Yun, gamit ko si Sator. Tapos sabi, umalis na, umalis. Ah, natalo ko. Bumalik na naman, may pangalawa. No, nagtatawa parang mga ano eh. Hindi niyo ako kaya. Eh, eh, ang laking mama pa naman nun. Yung si Mark, ang laking tao. Eh, kami lang dalawa. Kaya tinext ko yung madaling araw, tinawagan ko yung pangalawa kong asawa. Kasi sa iba siya nakatira eh, may bahay siya eh. Sabi ko, punta ka rito, tulungan mo ako. Kasi si Mark, may ano, ganito, ganito, kami lang dalawa. E di pumunta ng madaling araw sa bahay. Tinulungan ako. Alam mo ba, puyat talaga kami. Sa limang pumasok sa katawan niya, natalo ko. Pero pagkatapos nun, umalis din kami. Lumipat kami ng bahay. Nung lumipat kami ng ibang bahay, people, mas matindi na naman ang mga karanasan ko doon. Doon din nakatira pala ang super daming mga maligno. Super maraming maligno. So lumipat kami ng bahay. Doon din ako sinuwerte ng husto. Ang pera sa akin, hindi mo na, ang pera grabe, ang pagkain grabe. Doon, pagka maraming maligno, doon ako sinuswerte ng husto. Doon ko rin nalaman ang kalakasan ko. Nung ano na yan, doon ako natutong magsulat mga orasyon, itaplak sa mga dingding na hindi na makaakyat ang mga maligno. Doon din sinubukan akong magregla ng dalawang buwan walang tigil. No? Ano na ako, hinang-hina na, pero doon ko naranasan ang lakas ng katawan ko. Hinang-hina na ako, reglahin ka ba naman ng tuloy-tuloy araw-araw? May regla? Apul-apul pa yung dugo mo. Ibata pa ako, hindi pa ako menopause noon eh. Tapos sabi ko, ano kaya to? Tapos doon din kami nakaranas na magkaroon ng mga sakit, lagnat, ang mga anak ko nilalagnat. Hanggang sa na-realize kong orasyon, dasal. Doon. Doon din ako natutong magritual. Doon din dumami ang magparitual sa akin. No? Doon ako natutong magritual na may singaw, hindi gumana, gumagana, nawawala. Doon hanggang sa nagiging expert ako. Marami ding pumupunta doon na nagpapagamot.
Marami ring mga maligno na nagpaparamdam. Mahuhulog lang yung gamit sa harapan mo, mga sa bubong, kung ano-ano ang mga gumagalaw. Yan, mga kung ano-ano. Tapos mainitin din ang ulo ko, maaway. Tapos pagka nakiaway ako hanggang sa nag-live-in na kami ng aking, ah, pangalawang asawa, no? Eh, pinaalam ko na rin sa biyanan ko na mag-asawa na ako dahil yan naman ang tumulong sa amin. Yung pangalawang asawa ko, kaya siya naging asawa ko, wala kaming pananagutan sa bawat isa. Biyudo siya, biyuda ako. So, ang nangyari, tinulungan niya ako that time. Tinulungan niya ako na makaahon, na wala kaming budget, wala kaming pera. Tinulungan ako niyan. Siya ang tumulong sa amin, kaya malaking ang utang na loob ko dyan sa taong yan. Kaya doon ako nag-umpisa sa unang tinirahan kong up and down na bahay na puro maligno ang nakatira. Doon ko natutunan ang lahat hanggang sa lumipat kami, nakaisang taon mahigit kami doon. Ah, lumipat naman kami ng ibang bahay. Ah, doon wala gaanong maligno. Lumipat uli ako ng ibang bahay. Doon naman minalas ako ng sobra. Itinigil ko bilang ako, bilang manggagamot, bilang ritualista. Kasi gusto ko magnegosyo. Gusto ko magnegosyo. So, pinalo naman ako ng Diyos. Yung sasakyan ko, nabenta ko, yung mga negosyo namin, walang kita. Yung lahat, parang may sunog. Par- lahat wala nang kita. Kaya doon sabi ko, kasi tinigil ko, sabi ko ayoko na. Tapos yun, sabi ko sa, sa Diyos, Panginoon, patawarin mo ako. Nagkasala ako, nagkamali ako. Ngayon alam ko na kung para saan ang linya ko. Ibalik mo po sa akin ang aking naumpisahan. Palakasin mo ako, pero bigyan mo ako ng maayos na tirahan. So, lumipat ako uli ng bahay. Palipat-lipat ako dyan sa, sa Silang, Cavite. Kap- Palipat-lipat ako ng bahay. Minsan taon, minsan buwan lang, minsan tatlong buwan, minsan dalawang buwan, lima, anim. Lipat na naman ako na ibang bahay. Ang pinakalas na nalipatan kong bahay, pinakaswerte na sa akin. Doon ako nag-boom, doon sumikat, doon ako nakilala. Bilang ritualista, manggagamot, dinadayo ako nung time na yon. Hindi na ako nagugutom. Hanggang sa ang ginawa ko, people, nag-imbento ako ng dahon ng laurel, sinulatan ko at niriritual ko na magkaroon ako ng maraming sasakyan, na magkaroon ako ng bahay at lupa, na ayos lang kami sa aking anak. Natupad yan, people. Natupad yan. Kaya sabi ko sa sarili ko, people, sa mga ginagawa kong ritual ng kaliwa, kulam, pamarusa, et cetera. Kung yan ang ginawa ko ay mali o kasalanan, maaari pa siguro akong parusahan muli ng Diyos. Pero inoobserbahan kong sarili ko, people, wala mang parusa. Bagkus tinulungan niya ako umangat ng umangat.
Diyan ko rin nalalaman kung sino at ano ang misyon ko sa buhay. Ang misyon ko sa buhay, people, pag-usapan natin sa susunod na kabanata ko. Ito ang pangatlo kong kabanata na kwento ng aking buhay. Hindi pa tapos, people. Maraming salamat. At kasi three percent na lang ang battery ng aking cellphone. Nakapag-video na ako ng tat-, apat na video. So ito ay abangan ninyo ang sunod na kabanata ng aking kwento ni Ka Merlyn. Maraming salamat.